Marami sa atin ang unang nakilala si Harry Roque bilang tagapagsalita ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero lingid sa kaalaman ng iba, ang kanyang buhay ay punong-puno ng makulay na karanasan at mahahalagang kontribusyon sa batas at politika. Mula sa pagiging isang pangarapin na bata hanggang sa pagiging isa sa mga nangungunang abogado sa bansa, talagang kahanga-hanga ang kanyang naging landas. Pero totoo nga bang isa siyang abogado ng International Criminal Court o ICC at isa sa pinakamagagaling sa Pilipinas? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Herminio Harry Lopez Roque Jr. ay ipinanganak noong Marso 21, 1966 sa Pasay City. Hindi man kilala ng karamihan, lumaki siya sa isang simpleng pamilya sa Maynila. Ang kanyang ina, na si Adelaida Lopez, ay isang OFW, habang ang kanyang ama na si Hermin Roque ay isang pastor. Mayroon siyang 7 kapatid at kahit hindi marangya ang kanilang buhay, ay patuloy na itinaguyod ng kanilang pamilya ang kahalagahan ng edukasyon. Bata pa lang napansin na ang talino ni Harry Roque kaya't ipinadala siya sa magagandang paaralan. Dahil sa kanyang talino at sipag, naging paborito siya ng kanyang mga guro. Natapos niya ang kanyang elementarya at high school sa mga prestihiyosong paaralan at kalaunan ay nagtapos ng Bachelor of Arts in Economics at Political Science sa University of Michigan sa Ann Arbor noong 1986. Hindi pa siya tumigil sa pag-aaral dahil nagpatuloy pa siya ng abogasya sa University of the Philippines, Diliman, kung saan nakuha niya ang kanyang Bachelor of Laws noong 1990. Matapos ang kanyang pag-aaral sa Pilipinas, nagpasya siyang palawakin pa ang kanyang kaalaman sa batas. Pumunta siya sa England at nag-aral sa London School of Economics, kung saan natapos niya ang Master of Laws with Merit mula 1996 hanggang 1998. Ang kanyang pag-aaral sa Estados Unidos at England ay nagpatibay pa lalo sa kanyang pagiging abogado, dahilan upang makilala siya sa international legal community. Sa loob ng 15 taon, nagturo si Roque ng Constitutional Law at Public International Law sa University of the Philippines College of Law simula noong 2000. Dahil sa kanyang pagiging eksperto sa international law, nagkaroon siya ng oportunidad na maging abogado sa mga kasong may kinalaman sa karapatang pantao at mga krimen laban sa sangkatauhan. Bilang isang dedikadong abogado, marami siyang hinawakang malalaking kaso sa Pilipinas, partikular na ang mga may kinalaman sa human rights.
Isa sa mga pinakakilalang kaso na kanyang hinarap ay ang Ampatuan Massacre na naganap noong Nobyembre 23, 2009 sa Maguindanao. Kabilang siya sa mga abogado na kumatawan sa mga biktima sa pamamagitan ng Center for International Law o CenterLaw, isang organisasyong kanyang itinatag. Sa pamamagitan ng kanyang pagsisikap at dedikasyon, naging instrumento siya sa paghahanap ng hustisya para sa mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay sa malagim na pangyayaring ito. Ang Malaya Lolas ay isang organisasyong itinatag noong 1997 sa Pampanga na binubuo ng mga kababaihang naging biktima ng pang-aabuso noong pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas noong World War II. Kilala sila bilang mga comfort women na sapilitang ginawang alipin ng mga sundalong Hapones. Isa ito sa mga kasong hinawakan ni Harry Roque bilang abogado. Bukod dito, siya rin ang legal na kinatawan ng pamilya ni Jennifer Laude, isang transgender na pinatay ng isang US Marine noong 2014 sa Olongapo City. Naging abogado rin siya ng pamilya ni Gerry Ortega, isang environmental advocate at journalist na pinaslang noong 2011 sa Palawan. Maliban sa pagtanggol sa mga biktima ng karahasan, madalas ding humarap si Roque sa Korte Suprema. Sa katunayan, kinilala siya ng dating mahistrado ng Korte Suprema na si Antonio Carpio bilang isa sa mga mahuhusay na abogadong humarap sa mataas na hukuman. Pero hindi lang siya isang magaling na abogado, bagamat isa rin siyang mahusay na propesor at tagapayo ng mga estudyante sa larangan ng batas. Noong 2015, naging mentor siya ng grupo ng mga Pilipinong estudyante na lumahok at nagwagi sa Oxford Prize Moot Court Competition sa Oxford, UK, kung saan tinalo nila ang mahigit 91 kalahok mula sa iba't ibang bansa. Bukod dito, ang grupo rin niya ang nanalo sa Red Cross International Humanitarian Law Moot Court Competition sa Hong Kong noong 2015. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng batas, unti-unting napunta ang interes ni Roque sa politika. Mula sa pagiging isang tagapagtanggol ng karapatang pantao at kritiko ng gobyerno, nagsimula siyang ipahayag ang kanyang mga pananaw sa iba't ibang isyung pambansa at pandaigdigan. Isa sa mga pinakakontrobersyal na bahagi ng kanyang karera ay ang kanyang pagiging matapang sa pagsasalita laban sa mga pulisiya ng pamahalaan, lalo na sa usapin ng batas at karapatang pantao.
Ngunit nagulat ang marami nang noong 2017, nagdesisyon siyang sumuporta sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at tanggapin ang posisyon bilang presidential spokesperson. Ayon kay Duterte, akma raw si Roque sa posisyon dahil pareho silang may pagkapilosopo at palabiro sa pagsasalita. Bagamat marami ang bumatikos sa kanyang desisyon, ipinakita ni Roque ang kanyang dedikasyon sa administrasyon sa pamamagitan ng pagtatanggol sa mga pulisiya ng gobyerno. Ngunit dahil dito nasangkot siya sa maraming kontrobersya. Maraming beses siyang nakatanggap ng kritisismo dahil sa kanyang mga pahayag, lalo na sa mga isyu ng human rights at protesta laban sa administrasyon. Isa sa mga pinakamainit na isyu ay ang kanyang pananaw sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Dahil dito, nagkaroon ng malalim na debate tungkol sa karapatang pantao at ang responsibilidad ng gobyerno sa paglaban sa krimen. Noong Oktubre 5, 2018, napabalitang may plano si Roque na tumakbo bilang senador sa darating na halalan noong 2019. Gayunpaman, hindi naging maganda ang reaksyon ni dating Pangulong Duterte sa ideyang ito. Ayon kay Duterte, wala raw tsansa si Roque na manalo sa Senado dahil hindi umano siya susuportahan ng militar. Sa halip, iminungkahi ni Duterte na bibigyan na lang siya ng ibang posisyon sa gobyerno. Noong Pebrero 1, 2019, umatras si Harry Roque sa pagkandidato sa Senado dahil sa isang medikal na kondisyon. Ngunit hindi nagtagal, bumalik siya sa gobyerno bilang tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Abril 2020 na pumalit kay Salvador Panelo, na siya ring humalili sa kanya noong 2018. Sa kanyang pagbabalik, muling naging aktibo si Roque sa mga usaping pambansa at pandaigdigan. Noong 2021, iminungkahi ng gobyerno ng Pilipinas na ipasok si Roque sa International Law Commission, isang pandaigdigang institusyon na gumagawa ng mga legal na balangkas para sa iba't ibang bansa. Sa kanyang nominasyon, isinusulong niya ang dalawang pangunahing panukala. Una dito ay ang isang internasyonal na kasunduan para sa pantay na distribusyon ng bakuna laban sa COVID-19 at pangalawa ay ang pagkilala sa mga estadong maaaring lumubog sa ilalim ng tubig dahil sa global warming. Ngunit ang kanyang nominasyon ay sinalungat ng iba't ibang grupo, kabilang ang Bagong Alyansang Makabayan, ang Free Legal Assistance Group at ilang institusyon mula sa kanyang alma mater, ang UP Diliman. Ang pangunahing dahilan ng kanilang pagtutol ay ang pagiging bahagi ni Roque ng administrasyon ni Duterte na umano'y may mga paglabag sa karapatang pantao. Sa kabila ng kanyang kampanya, nabigo si Roque na makuha ang kinakailangang boto upang mapabilang sa 8 pwesto sa ILC.
Pagkatapos ng termino ni Pangulong Duterte noong 2022, pinili ni Roque na suportahan ang kandidatura ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagkapangulo. Subalit noong 2024, naging isa siya sa pinakamahigpit na kritiko ni Marcos. Mula sa pagiging taga-suporta, naging aktibo siyang nagpapahayag ng matinding pagtutol sa mga pulisiya ng administrasyon. Paulit-ulit niyang hinihimok si Marcos na magbitiw sa posisyon, dahilan upang maging sentro siya ng kontrobersya. Dahil sa kanyang mga pahayag, nasangkot si Roque sa ilang kaso. Noong Mayo 2024, naghain si dating Senador Antonio Trillanes IV ng kasong defamation at cyber libel laban kay Roque sa Quezon City Prosecutor's Office. Bukod dito, noong Agosto 2024, iniimbestigahan din siya ng House of Representatives ng ika-19 na Kongreso ng Pilipinas dahil sa umano'y pagkakasangkot niya bilang abogado ng dalawang POGO companies sa Pampanga. Dahil sa kabi-kabilang kontrobersya at mga kasong isinampa laban sa kanya, napagdesisyonan ni Roque na lumipad sa ibang bansa upang pansamantalang umiwas sa issue at maprotektahan ang kanyang sarili. Ngunit hindi nagtagal, muling lumutang ang pangalan ni Roque sa pandaigdigang eksena. Isang malaking balita ang kumalat nang makita siya sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands, kasama sina Vice Presidente Sara Duterte at Senador Robin Padilla. Inihayag niya na siya ang magiging bahagi ng legal team ng dating Pangulong Duterte sa kaso nito sa ICC na may kaugnayan sa kontrobersyal na war on drugs. Bagamat hindi siya opisyal na abogado ng ICC, isa siya sa limang Pilipinong may ICC accreditation na nangangahulugang maaari siyang kumatawan sa mga kliyente sa mga paglilitis sa nasabing korte. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung papayagan ng ICC na opisyal siyang maging bahagi ng legal team ni Duterte sa kaso. Sa kabila ng kanyang mga kontrobersya, hindi maikakaila ang galing ni Roque bilang abogado, mula sa pagtatanggol sa karapatang pantao hanggang sa pagiging tagapagsalita ng gobyerno, naging makulay ang kanyang karera sa batas at politika. Ang kanyang pagpasok sa gobyerno ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon kung saan may mga humanga sa kanyang dedikasyon habang may ilan namang bumatikos sa kanyang mga naging desisyon. Sa dulo, nananatiling bukas ang tanong, dapat nga bang pinasok ni Harry Roque ang mundo ng politika o mas nararapat siyang manatili sa larangan ng batas kung saan siya unang kinilala? Ano ang masasabi mo tungkol dito? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section down below. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.